Tunton! Tunton!
Hi guys, andito na naman ako. Alangan naman, ikaw, Charis! Ngayong araw pala ay pupunta kami sa Kumalarang, Zamboanga del Sur kasi opening po ng Champoy Catering Services kung saan pwede ka mag-order ng mga food or anything at pwede ka rin kakain doon, guys. So, ayun na nga, andito na kami. Ito pala yung outfit ni Alio Queen, super cute. Like me, Charis. Ito pa yung kasama namin, best friend ng jowa ko. So, nag-picture taking na sila, guys, kasi kainan na. Huy! So, ayun na nga guys, pagkatapos pala namin maglaklakan ng pagkain, pumunta agad kami sa Kananan sa Balsa. Yan po ang pangalan, guys, ha, Kananan sa Balsa.
Nadagan king fish. Look, look.
Tunton!
Tunton!
To, nice kayo.
Lakadagko, best. Heavy, do best.
Oh, sorry ko here.
O di ba guys, sobrang ganda dito kasi pagpasok mo pa lang, sobrang dami ng isda. Parang sarap kainin, chares. So ayun na nga guys, hindi kami nakatiis. Bumili talaga kami ng pagkain ng isda para makikita mo talaga na kumakain dun. Woo, sarap talaga kainin, chares.
Pila pil na pinako eh. Pantat lagi na ah. Laro ana ang sabi na. Pakto na. Oo.
So mainit-init na guys, sunid natin ibabato yung pangsangga ng init. Baka kasi masira yung face natin. Charot! Nag-order na pala kami ng buko halo-halo. Alam niyo ba guys, sobrang sarap dito kasi nilagay talaga yung halo-halo sa buko. Kitang-kita nyo naman siguro nilagay talaga sa buko. Parang, charet! Pagkatapos pala namin dito kumain, uuwi na kami agad at nagpaalam na sa mga auntie niya.
Jam, lingaw ra mo jam. Balik-balik mo ha.
Uli na mite.
Kailangan tayo. Naa pala deposit dito.
Balik mo.
So dito na nagtatapos. Bye-bye. Love you. Mwah.